So yun guys, welcome back sa aking YouTube channel. So mag-unbox tayo guys sa order na kinuha natin. So yun guys, ito yung valve ng fire extinguisher para gamitin natin sa D I Y airgun natin guys. So yun guys, ito na siya. So yun, check lang muna natin guys.
Nanay.
Okay naman siya guys, wala, wala namang problema. Uh, maganda naman yung item na na-order natin. Ah. Bali yung ito guys, hindi na natin gagamitin na to. Ito guys, hindi na natin kailangan to. Tatanggalin na lang natin ito guys. Hindi naman yan kailangan. So ito pala yung lalagyan ng gauge niya guys. Saka dito naman yung sa barrel. Yun. Dito ilalagay yung tank niya guys. So kunin natin. So yun guys, ito na yung ating tangke. Shock po ito ng Honda Wave guys. So dito yan natin ilalagay yan. Yan, ganito yung position niya. Yan. Medyo kalawang ina nga yan guys. Yun, dito yan. So hanapan na lang natin yung adapter yan guys. Para pag may diferensya, madali lang natin na baklasin. So yun guys, uh, update ko na lang kayo sa susunod na video pag nakabili na tayo ng barrel. So sa bago pa lang po sa aking YouTube channel, uh, baka pwede naman pa kayo subscribe, like, tsaka share. Huwag mo na rin kalimutan mapindutin yung notification bell para lagi kang updated. God bless!